Parang nakasimento sa bato. Yan. Na natibag din. Tapos sa unahan niya, mayroon ding naka pintura. Hanggang dito yung kanyang sulat. Hindi na maklaro yo. Naglulumot-lumot na, halatang sobrang tagal na. Oh. Kakaiba yung mga hugis ng bato dito. Ipapasilip ko lang ulit sa inyo yung pinakita ko nakaraan na nakasimento sa bato. Nagbago na yung parang ano niya kasi naging dati masukal to, ngayon hindi kasi gawa ng baha. Grabe pala. Maraming mga bato naguho. Dito yun. Ayan no. Ito yun no, yung nakaraang, yung mga unang video yung ginawa ko. Yan. 1989. Dito yun. Yung last na ginawa ko na parang may nakita kong bato, ay simento. Ngayon nagbago na yung area. Ipapasilip ko lang sa inyo saglit. Pero sa tingin ko ano yun, natipak lang na bato. Kakaiba lang siya kasi parang simento. Dito yun sa part na yun eh. I-check ko muna to yung likod nito. Walang mga kabahayan dito. Mahirap yung daan kapag ka hindi mo kabisado yung lugar na to, mahihirapan. Try ko lang muna i-explore. Grabe, delikado yung situation natin ngayon. Kasi ayan, yung mga bato, ayan oh. Ang takot. Op, op, op. Natitibag na. Ayan, tapos mataas na tayo. Pababa talaga siya. Ingat lang sa mga makapitan kasi yan, katulad yan oh. Tapos ito, mga crack na yan. Hindi ko alam kung biglang matitibag to. Sana naman hindi. Ayun oh. Pero try kong akyatin yan yung pinakataas. Halos ganito yung mga bato na. Yan oh. Doble talaga ingat. Lahat ng hinawakan, lahat ng inapakan ko. Talagang sinisigurado ko. Kasi yung isang pagkakamali lang, dus-dus tayo. Or madudos-dos, o malalaglag ako. Yun oh, taas na yun. Pag ganyan dyan. Yeah, yun oh. Ito yung sinasabi ko delikado. Yung hinawakan ko biglang natanggal. Kaya dahan-dahan lang tayo. Dahan-dahan lang, tapos doble o triple check lang talaga lahat ng hinawakan. Tapos hinapakan ko, ganyan yung ginagawa ko. Kasi isang pagkakamali ko lang, kwento na lang ako.
Huwag naman sana madulas. Taasan natin. Alright. Dito kahit malaki to, pero umuuga kaya delikado. Yan akong bigla-bigla lang tayo hawak dito. Hindi natin alam yung pwedeng mangyari kasi pag nalaglag to, matitibag, magtitibagan yun sa baba. Ingat, ingat. Taas tayo, taas tayo. Alright. Risky na yata ito akyatin. Hindi ko alam kung guguho to. Laki oh. Sige lang, try natin. Ang taas na natin guys. Halos dito na tayo sa pinakataas na pinakita ko sa inyo kanina. Ito, malaking bato ito. Ayan. Malaking puno. Tapos sa malaking bato siya naka pwesto. Puno rin yun.
Bangin na yung dinaanan natin. Halos tarik na yan. Ayan. Explore ko na lang ng konti. Pag wala pa tayo makita ditong sign, bababa na ako. Doon tayo sa kabilang area. Halos dito na ako sa taas na pinakita ko sa inyo. At hindi ko na i-reach yung sarili ko, itutuloy pa kasi ganito na yung bato. Halos tipak na malalambot na. Dito tayo galing sa baba. Kala ko nakasiminto yon, yung pala na, ano siya, natural lang siya. Nakabox na bato na tipyak pero nakabox. Kala ko kanina parang poste. Pero hindi, natural lang. Ayun o, hindi na makita masyado. Hindi ko alam kung simento ito. Check natin. Ayun o. Parang nakasimento sa bato. Yan. Nanatibag din. Tapos sa unahan niya, pintura. Ito. Ayun o. Halatang matagal na. Oh, nalulumot-lumot na ngayon. Hindi na maklaro kung anong sign ito. Parang sign lang talaga sa pintura lang o may meaning. Oh, bato din yun, oh. Kakaiba yung mga hugis ng bato dito. Oh, ang tagal na. Kakaiba talaga. Kakaiba yung areang ito. Try quality explore ito or akyatin. Hanggang dito yung kanyang sulat. Hindi na maklaro eh, oh. Naglulumot-lumot na. Halatang sobrang tagal na. Oh. Tapos yung likod nito, may parang simento. Ayan, hindi naman ako expert pagdating sa mga ganito eh. Kaya hindi ko alam kung simento talaga ito or natural or bato. Pero natutuklap eh. Oops. Dulas tayo. Natutuklap siya. Wait, papakita ko sa inyo. Mahirap yung posisyon natin eh. Madulas. Ayun no. Oh. Natutuklap yan. Nakadikit siya sa bato. Oh.
Sobrang tagal na, hindi na ma-identify eh. Halos same na sila sa bato. Parang pinix siya dito, naka-fix siya dito. Parang ginawa para i-fix yung bato or patibayin. Tuloy ko pa sana yung expedition or yung explore natin dito. Kaya lang, parang ulan, madilim dun sa bundok sa kabila. Ito kasi mahirap dito. Kahit walang bagyo, basta magulan na yung bundok, lumalakas talaga yung tubig, hindi ako makakalabas or makaka-uwi. Matatrap ako dito. Ayun na lang muna siguro. Sa ngayon, babalikan ko to kasi may mga ipapakita rin ako sa inyo na gusto ko pang puntahan dito sa area ito. Pero hindi ko mapuntahan ngayon gawa ng parang uulan. Pero abangan nyo lang yung mga susunod kong video. I-explore pa natin to kasi parang may bunker pa na nakatago. Ayun yung tuklasin natin. Kung ano pa yung matutuklasan natin dito sa lugar na to.